Hello, Philippines! Magandang magandang araw po sa ating lahat. <laughs> At sana po ay maganda tayo lahat. <laughs> Kaaga-aga nagmamaganda ang akla.
Charot!
Akala mo naman maganda, no? <laughs> Pagbigyan nyo na po ako. <laughs> So ayan na nga, papasok na ako sa aking trabaho. Tinanghali na nga ako dyan. Kesa ma-stress, dead man na lang. At ayoko masira ang araw ko. At nandito nga ako sa gitna ng kabukiran at nagpapasyente. Kung saan-saan ako napupunta, no, nakakaloka. <laughs> Talagang ganun ang buhay, ginagampanan ko lang ang aking tungkulin. Kahit saang lupalop pa yan, basta kaya ko, pupuntahan ko. So ayan na nga at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. Apat nga pala yan, tapos may isa pang hindi ko napuntahan at nagsimba sila sa Manaoag. So ayan na nga at papunta na ako ng Santa Rosa. At pagkatapos ko nga magpahinga sa tanghali, abay lumabas ako, ay umuulan. Pak na pak, o diba lumamig ang panahon, yan ang gusto ko. <laughs> So ayan na nga at pupunta na ako sa huling pasyente ko. At kailangan ko maaga matapos kasi maglalaba ako mamaya. At napakadami ko pang gagawin. So ayan na nga at tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho at nandito na naman ako sa palengke ng Santa Rosa para bumili ng ulam namin mamaya. Naku, kailangan ko na mag-diet. <laughs> Isda at mga gulay na lang ang kakainin ko ngayon. Abay, tumataba kasi ako. At bumibigat ang aking timbang, nakakaloka. <laughs> Pagdating nga ng bahay, agad-agad ako nagluto at naglaba. At syempre, magluluto na rin ako ng uulamin namin ni Maron. Sabay-sabay na para mabilis. Hulaan nyo na lang kung ano ang aking lulutuin. Charot! <laughs> Ginisa ko na nga ang bawang at saka sibuyas, nilagay ang kamatis. Tapos nilagyan ko ng konting tubig. <laughs> And then, piyot-piyot hanggang mapiyot. Nakakaloka. O ayan, piyot-piyot na. At ilalagay ko na ang itlog. Nahulaan nyo na ba kung ano yan? Charot. <laughs> At ayan nga, halu-haluin ng kaunti. Mekos-mekos ng bonggang-bongga. Charot. <laughs> Dapat medyo buo-buo yung itlog. Ayaw ni Maro ng ano, bonggang-bonggang mekos-mekos dyan. <laughs> So ayan nga at luto na at magpiprito naman ako ng tilapia. Napakalaki. <laughs> Kulang-kulang 1 kilo, 2 piraso yan, kaya malalaki. <laughs> So ayan na nga at luto na at nasa pangalawang tilapia na ako. <laughs> So ayan na nga, after 24 years, nakaluto na ako. At heto nga at kararating lang ng anak ko, grabe ang pawis, pagod na pagod yata. Oh, ayan, oh, pinagpapahinga ko lang at maliligo na siya mamaya. Gutom na gutom na yan, oh. <laughs> So ayan nga at nakaligo na ang anak ko. Abay na pagkatagal-tagal pa at nagpainit pa nga ako ng tubig. At gutom na gutom na nga din ako kasi nga hindi pa ako nagtatanghalian. <laughs>